Agimat ni Pharaon.
Mga kaagimat, ikaw ba ay makakalimutin na tao ngayon? O ikaw ba ay isang estudyante or empleyado na naghahanap ng trabaho pero merong entrance exam? Ito mga kaagimat para sa iyo. Ito ang orasyon mga kaagimat na nagpapalakas ng memorya ng isang tao. Pero hindi ito basta-bastang umaandar mga kaagimat. Kailangan ito ng tamang dasal. Kailangan mo munang magsakripisyo para makamit ang kapangyarihan na ito. Once na mag-empower na to sa iyo mga kaagimat, o may epekto na to, basta-basta mo na lang maaalala ang iyong nababasa. Or meron ng mga ideas na maiisip mo na mga magagandang idea at ito ay magagamit sa iyong trabaho or sa eskwela. Basta-basta mo na lang malalaman ang sagot sa mga katanungan, sa mga exam. Kahit hindi mo pa napag-aralan mga kaagimat, kung epekto na to sa'yo, meron tong gabay, siya ang magtuturo sa'yo sa tamang sagot sa mga quiz or exam. Kahit hindi ka na palaging nag-study mga kaagimat, eh, aandar ito at ma-perfect mo yung mga sagot. Or hindi kaya, kahit hindi mo man ma-perfect, at least mataas pa din ang score mo sa exam. Ang paggamit nito mga kaagimat ay kailangan mo munang magdasal sa Diyos. Hingin o hilingin ang kapangyarihan na ito na mapapasa iyo para iepekto siya. Kailangan mo magdasal ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria, or sumasampalataya. Pero meron akong prayer mga kagimat na short, puro katumbas niyan, yung animatam, yung post ko sa previous vlog, at ilagay ko yung link niya sa description box, makikita sa ibaba ng video na to. Doon na prayer mga kaagimat, itinuro ko ang tama o eksaktong pamamaraan kung paano gamitin ang prayer na yon. Tapos, sabihin mo yung kahilingan na mapaandar ang orasyon sa pagpapalakas ng memorya ng isang tao.
Pagkatapos niyan mga kagimat, usalin mo ang orasyong ito. Pax Domini Nostri Angeli Domini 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 Persicut Dios Sempiterne Omnipotente Grigo Vata Jesus Ohere Noc Hum Salva Me Ego Verbum Christum Pactum. Ang isip ko'y napakatalas, mabuti akong umaalala, madali akong magsaulo. Aum. Pax Domini Nostri Angele Domini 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 Persicut Dios Sempiterne Omnipotente Grigo Vata Jesus Ohere Noc Hum Salva Me Ego Verbum Christum Pactum. Ang isip ko'y napakatalas, mabuti akong umaalala, madali akong magsaulo. Aum. Pax Domini Nostri Angeli Domini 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 Persicut Dios Sempiterne Omnipotente Grigo Vata Jesus Ohere Noc Hum Salva Me Ego Verbum Christum Pactum. Ang isip ko'y napakatalas, mabuti akong umaalala, madali akong magsaulo. Aum. Dapat 3 times mga kaagimat, tatlong ulit talaga. Pagkatapos niyan mga kaagimat, magpasalamat ka sa Diyos sa kanyang kapangyarihan na natutunan mo. Araw-araw mo itong dasalin mga kaagimat hanggang sa umepekto siya. Hanggang sa dumating ang araw na gagamitin mo na siya, marami ka ng idea or madali ka lang magsaulo. Magtataka ka na lang kung dati yung meron kang kaklase or kasama na napakatalino, ngayon halos magka-level na kayo. Kahit sa trabaho, kung sa opisina, mga ideas mo, mga maganda kumpara sa mga pangkaraniwang tao. Kasi yung gabay mo magtuturo ng pinaka the best sa'yo. Sa panahon ng Holy Week mga kagimat, dapat isulat mo to sa papel. Tapos, sa isang bond paper na malinis, hindi pa kailanman nagamit, isulat mo gamit ang lapis. Tapos, magdasal ka, kumuha ka ng tubig. Yung prayer na sinabi ko kanina, tapos yung orasyon na to, iihip mo sa tubig. Tapos, pagkatapos mo ng pagdasal, inumin mo ang tubig, kainin, papilunukin mo, mga kagimat, para talaga mag-absorb siya.
Yan ang pamamaraan para mapaandar ito. Magamit mo din to mga kaagimat kung magulo ang iyong kaisipan. Gamitin mo tong gamot sa iyong sarili para matanggal yung magulo mong pag-iisip. Merong nag-message sa akin mga kaagimat, yung marami daw bumubulong sa kanya. Napacheck siya sa doktor, wala naman siyang sakit. At saka nagsimula yun dahil meron siyang natutunan ng mga masamang espiritu. Sa palagay niya merong mga masamang espiritu. Nung kumuha siya ng gamit natin mga kaagimat, nawala yon. Pero mas nakabubuti kung gumagamit siya nito, malaking tulong na to sa kanya. Sa panahon na gagamitin mo na to mga kaagimat, palagi mo tong usalin paulit-ulit hanggang sa makakaramdam ka ng mga idea. Noong mga panahon na ginamit ko to mga kaagimat, entrance exam yon sa pag-apply ng trabaho. Tapos nung tinawag yung pangalan ko, nung paglingon ko, wala namang tao, wala namang tumawag sa akin kasi yung mga kasama ko sa pag-take ng exam ay hindi ko mga kakilala. Kasi pareho lang sila mga aplikante kami lahat noon. Nung time na nag-start na yung exam at natapos, ako yung pinaka mataas ang score. Halos ma-perfect kong exam mga kaagimat. Kahit marami akong, kung tutusin, marami akong hindi alam doon. Pero bigla na lang naiintindihan ko yung tanong at naa-analyze ko ang tamang sagot. Pero matagal itong aandar mga kaagimat. Para umandar siya, gawin nyo yung sinasabi ko. Mga kaagimat, kung nagustuhan nyo ang vlog na to, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and click the notification bell. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kaagimat na si Pharaon.
Marami pong salamat sa inyong panunood.